Pinagpraktisan na naman yung mga kahoy. Jambo! Pinapakain si Jambo para pagbusog na siya, uuwi na kami. Sasama uli si Banong pabalik dun sa tindahan. Kailangan lang mabusog na si Jambo. Tinatawag ako kasi nagpapahatid ng helmet para hindi daw mabasa ulo niya. Dalhan natin siya doon ng helmet. Ay, para akong laging madadapa. Madulas kasi tsinelas kong to. Maghapon pa rin yata ulan na to.
Nakaipon na naman ang pag-ulan.
Jambo, halatang may kinain na, no?
Bubilog-bilog na yung katawan.
Oo.
Kawawa yung mga alaga. Yeah.
Basa na ulo mo.
Pag makaanihan yun. Palitan ko ng ano yung sombrero ko, helmet.
Ito na lang payong.
Wag! Hahawak pa ko niyan. Ito lang helmet, the best. Kasi pag tama ng ulan dyan, talsik siya. Tagos siya. Bantay-bantayan ko si Jambo kay mamaya uuwi daw kami minsan mga 4 o'clock. Dapat mabusog-busog siya. Itong helmet. Tested to eh. Marami.
Proven and tested.
4 na taon na itong tested dito sa bukid. Helmet at itong plastic na balabal.
Ayun, halata na oh.
Medyo
Umumbok-umbok na yung tiyan niya. Kanina, lubog na lubog.
yung binigay kong katawan ng saging, pinaglaruan niya lang. Parang nagsawa na siya ng saging. Siguro sa loob niya. Panahon pa ito nung sakahan ah.
Hanggang ngayon.
Ayaw mong bumantay ah. Winarat niya lang lahat.
May mga kalamansi kasing tanim kaya kailangan bantayan. Pero dito lang, busog na dito sa Jambo.
Dito ko lang sa paikot-ikotin. Dito ka dyan ka, baka masagi mo, op, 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 makasagi mo kalamansi. Sahidin mo yan, yung halos kita yung lupa. Ay, paghirap na yun ng damo. Simutin mo yan.
Magandang panoorin si Jambo pag kumakain ah. Hindi tamilmil eh.
Parehas yan ni Nims, laging maganang kumain.
<laughs> Maganang kumain.
<laughs> Kaya, mga alaga ko talaga, maganang kumain. Ayaw ko nang mahinang kumain. Kaya, pag mahinang kumain, parang pag nangayayat, sabihin niya walang masaing.
Nawawalan lang akong ganang kumain pag masama pakiramdam. <laughs> Parehas kami ni Jambo. Ano Jambo? Habang may pagkain, kain ng kain. Bukas, tanghali ka na naman mapapakain.
Lagi ko na siyang nababantayan pag kumain kay wala na akong gaano naka-schedule na work. Pag ano, anong araw dyan? Pag umaraw, ano ang pinanyugan doon, puputulan ko ng mga kahoy-kahoy. Kaya kapal na yung mga kahoy.
Ilang oras yan bago mabusog?
Ano, 2 oras. Pag ganito makapal na, busog na. Tanggalan mo sound. Sarong maraisan ang jackpot. Dapat maka-jackpot. Cellphone lang ang grabe. Mga 2 buwan na. Ayan yun, 4 na buwan. Cellphone lang ang katapat. Grabe. Pagod yan ah. Bago ka makabili ng cellphone na medyo may quality. Dalawang taniman ko ng mais yan ah. Isang buong tanim ko rito. Isang cellphone lang katapat. Ang hirap ah.
Guys, may mga garapata daw si Jambo. Malalaki!
Kasi nung nakaraan linggo, diyan ko ito sa mga kugon, ina, mga das bundok. Sugahan dati dyan ng baka ng kumpare ko. Siguro may matira-tira dyan sa mga damuhan. Kumapit kay Jambo, laki na. Oh.
Ah,
Kaya pangit niya sa bundok na yan.
saan mo na ilalagay yan?
May mga garapata dyan.
Mawawala.
Patay na yan dyan.
Ha?
Sana mo na patay na. Laki na, bilog na bilog.
Kung mamamatay yan, dapat noon pa.
Yan ko, kumapit kay Jambo sa mga singit-singit eh. Isa na lang, dati marami yung maliliit.
Ayun doon, gumgo. Mapula pa.
Pag tag-araw, tanggal naman yung pag lumublog sa puto.
Tanggalin mo. Dito sa may singit niya.
Wala na yan. Wala na.
Ha?
Wala na.
May maitim doon, oh.
Pag tag-araw, tanggal yan dyan sa lubluban. Sa lagpaw sa puti. Hindi yan tatagal sa puti. Ngayon lang sila ang tag-ulan. Lumublob na sa puti. Tanggal yan. Walang fire. Pagbaga lang.
Nag-ipon-ipon kayo dyan. Magnanay. Malapit nang mabusog si Jambo.
Eh, nakakaantok. Huwag kang banig. Nakakaantok ng bantay.
Yan oh, miga ka oh. Lapad ng likod ni Jambo. Miga ka dyan.
Lapit na. Mga ano na lang. Mahigit kalahating oras siguro baka umayaw na to.
Masisiksik na, sinisiksik pa.
Lumaki na nga yan dyan, no? Laki talaga ng bodega ng kalabaw.
Yung bundok, hindi naman nabubusog ng maayos yan.
Tagal bago mabusog.
Hindi nila kursunada yung mga kugon. Nagsasawa sila. Siksik ang kalamansi.
Itong manok na to, kung nasaan kami, andun din siya.
Kaya tuloy-tuloy yan.
Kahit bukas, dito uli. Pwede pa?
Pasok ko. Doon ko bantayan. Para Durumansin ko.
Lapit na mabusog ni Jambo. Mga kalahating oras na lang daw.
Kaninang umaga, nung dumating kami, lubog na lubog yan. Kaya, yun ang palatandaan ng gutom na gutom. Ngayon, konti na lang. Pag busog na busog na yan, pag busog na busog man, halos papantay na ito dyan sa ribs niya. Dito, natural lang buto ito, lilitaw pero di umbok yan din sa ito. Pero baka hindi na yan siksikin niya kay pag mga ganitong turo, basta may kinain na siya, okay na. Kaya ganyan, oh, okay na yan sa kanya.
Malapit na.
Pero nakain pa rin. Pag mga turo kasi, lalo kung medyo may naamoy na babaeng kalabaw, makakain lang ng kaunti yan, okay na sa kanila. Ngayon, nakaranas siya ng gutom kaya ganadong kumain. Ito may tanim niya. Budigan ang kinain niya. Ganyan ito malapit sa kaliwa. Kaya umuumbok yan.
Ano yan, hanggang mamayang hapon na. Bukas ng umaga, lubog uli <laughs> yan pagdating mo.
Ganyan na mga kalabaw. Pag umaga, pag gabi, na namamahinga din yan kumain. Papahinga niya. Pag madaling araw, yun, babangon na yan para kumain.
Kakain muna kami dyan. Ay, ano ka naman eh. Busog ka na eh.
Di pa yata busog, kumakain pa nga eh. Daming lisa ni Jambo Gom.
Wala yan pag lumublob sa putik. Ngayon, tagulan, walang gaano putik.
Kung kailan tag-ulan, walang putek.
Puro ba?
Nahugasan agad, putek.
Yung bukid may tanim. Ayaw naman nilang lumublob gaano pag tagulan. Linalamig din sila. Tag-araw, lumublob sa putik. Kakain muna kami. Mga saging na. Yung logo niya. Maugma naman.
Dahil pan mainom.
Pag gutom, matamlay din.
Gom, dahil pan mainom.
Hindi yan inom. Kulimlim. Medyo uminit panahon. Iinom niya. Ganyan Carabao grass, hindi gano'n na uhaw kalabaw. Yan guys. Busog na si Jambo. Kami naman ni Nymphs magkakain. Pero bago kami umuwi, mga alas 2, papakainin ko siya ulit para pagtulog niya, busog siya. Kami naman muna kakain. Kanya ka muna dyan. Tara.
Bugtong. Bugs.
Mga pirado takad, mais mo ba? Mga 36 na takad.
Halika.
Kapag inanihan ang tanim, ay bure, nagkas. Pag dahil na pinagayaw-gayaw.